ADG John, pinag-uusapan natin na National Arts Month ang Pebrero.
Yes, ani ng sining.
Yes, at alam mo ba kung ano pa ang sineselebrate ng ating bansa?
Mhm. Hindi ko alam.
<laughs> Valentine.
<laughs> Ano 'yan?
<laughs> Hindi.
Oo nga, Valentine.
We are also celebrating the Philippine Tropical Fabrics Month.
Oh.
So, kasama po dyan ang PTRI at saka DOST at saka ang DTI.
Mhm. Yes.
So, actually, sa susunod na 2 araw po ay magkakaroon ng Telacon. So, parang meron tayong mga activities, may convention, merong mga symposium, kasama po yung mga experts sa tela, kasi marami tayong mga weaving innovations.
Mhm.
Alam mo bang meron ng pinya, linen na gawa sa Pilipinas, pero malambot, kasi pag sinabi mong pinya, akala mo magaspang.
Mhm. Hindi ba ito kasi ako po'y nakasuot ng Nina Inabel ngayon. Hindi ba ito 'yon?
<laughs> That is ano naman, pinya seda, na parang pambarong, pero magugulat ka, isa sa mga iso-showcase dyan sa Telacon ay yung mga pinya, pero hindi yung ganyang klase ng pinya.
<laughs> Pinya seda. Mhm.
Yung pinya na mukhang cotton, mukhang linen, that you can wear every day, yung flowy, malambot sa skin.
Mhm. Mhm.
So these are innovations that we're doing para naman magamit rin natin yung mga tanim natin sa bansa. At yung pinya ay hindi lang yung pinya na pangbarong.
Uh-huh.
Oo, so may mga iba't iba siyang pwede nating gawin. Pati yung bamboo kasama dyan. Oo, bamboo textile.
Wow. And ano ito, suportado ng DOST?
Yes, of course, sila ang gumagawa. Sila ang nag-i-innovate ng mga bagong klase ng mga, ayan, meron, uy, maraming salamat at pinapakita nila ngayon.
Okay. Alam mo,
Yan yung mga weaves natin na hindi mo talaga akalain na napapagsama natin kasi yung cotton, linen, yung pinya, yung abaka, yung bamboo. Mga endemic rin sa Pilipinas, yung mga bamboo rin kasi, tsaka pinya, as you know.
yes. Alam mo, Nina, nakakatuwa na for the past several years, napapansin ko na nabubuhay yung textile industry natin, no? Alam mo kasi, di ba, noong 90s and early 2000s, bumagsak yung ating textile industry because of importation, no?
Yes.
Kasi mas mura nga ng yung telang galing sa ibang bansa, no? Kaya nakakatuwa na meron na tayong ganito, no? We're developing our own textiles and utilizing indigenous materials and native trees and plants.
Yes, we are. Yes, things that are easy to grow like bamboo, hindi naman yan, ano eh, hindi naman yan na endanger, oh, we're not in danger, they're not endangered.
Yeah. Yeah. And they're endemic to the Philippines.
Yes.
Ang daming bamboo dyan nagkalat.
At madali pa silang mag-grow. So, pwede kang gumawa ng pinya bamboo, mga ganyan, pinya linen or bamboo cotton.
Yes. Mhm.
So yung mga ginagawa natin. So hopefully ay dumami pa ito para mas mapababa rin po natin ang presyo. And also, I'd like to mention that tomorrow, magkakaroon ng fashion show featuring some designers, our veteran designers. Tomorrow, kasama sila Avel Bacudio, Anthony.
Yes, Kilala ko yan si Avel.
Of course, one of my favorites as well, si Anthony Cruz Legarda, Albert Andrada, JC Buendia, Hiraya Lizan, Nina Inabel, kasama po kami sa fashion show.
<laughs> I also know Hiraya Lizan, ah. Si Dean Lizan yan ng Development Academy of the Philippines. Siya pala ay mag-fashion show din.
Kasama at sa Premier Fashion and Design Center kasama dyan. And kami rin kasama dyan bukas ng hapon sa PICC.
Ikaw ba ay mag, ano din, magfa-fashion show ka din?
Hindi ako ang model, pero I will present a capsule collection For tomorrow.
<laughs> Nice.
So I'm very excited about that.
So where is this, no? Where is this going to happen?
It's at the PICC.
At the PICC. So mga kababayan, kung interesado po kayong makita yung mga bagong fabrics, bagong Damit, may mga exhibits doon, ay pwede po kayong pumunta sa PICC para manood dito sa event na ito.
Meron dong mga exhibits. Okay. So good luck. Maraming mangyayari ngayong Pebrero.